Magandang gabi po Saudi Arabia at magandang umaga naman po dyan sa Pilipinas. To all my subscribers, shoutout po sa inyo lahat and to all my viewers. Maraming salamat po sa suporta. For today's video po mga ka-viewers ay samahan niyo po ako ngayon sa kusina at iluluto po natin yung pong ampalaya. At lalagyan lang po natin siya ng manok. At samahan niyo po ako ngayon at simulan na po natin ang pagluluto at gabi na po. Ito po yung mga ingredients na gagamitin ko mga ka-viewers. Siyempre po gagamit po tayo ng bawang, ng sibuyas, ng kamatis. At ito po ang ilalagay ko mga ka-viewers, yung pong manok. Maganda po sana yung pong walang buto. Ito lang po ang ilalagay ko. At ito po ang ating pong igisa, yung pong ampalaya. Ito po mga ka-viewers ay binabad ko po sa tubig na meron pong konting asin at meron pong konting suka para po mawala po yung pong konting pait po ng ating pong ampalaya. At bukod sa mga sangkap na to mga ka-viewers, siyempre po ay gagamit din po tayo ng mantika. At lalagyan ko po siya ng oyster sauce. Gagamit po tayo ng asin, ng ground black pepper, at gagamit din po ako ng seasoning, at gagamit din po ako ng konting tubig. Kaya sisimulan ko na po ang pagluluto mga ka-viewers at medyo gabi na rin po. Magpainit lang tayo ng mantika mga ka-viewers. Lagyan na natin yung bawang mga ka-viewers. Sunudan din natin ang sibuyas. Lagyan na po natin ang kamatis mga ka-viewers. Lagyan na natin yung manok. Halu-haluin lang. Lagyan na po natin ng ground black pepper mga ka-viewers. Lagyan po natin siya ng oyster sauce. Haluin lang natin mga ka-viewers.
Lagyan na po natin siya ng konting tubig mga ka-viewers. Yan. Takpan lang po muna natin mga ka-viewers at antay lang po natin na kumulo at medyo maluto po yung manok. Tingnan na natin mga ka-viewers at baka luto na po yung manok. Lagyan na po natin yung ampalaya mga ka-viewers.
Oh my God! Wow!
Lagyan po natin siya ng seasoning. Tatakpan ko lang po muna mga ka-viewers at antayin ko lang po na maluto po ng konti yung pong ating pong ampalaya. Tingnan na natin mga ka-viewers, makaluto na po. Yun. Titikman ko muna mga ka-viewers bago natin lagyan ng asin. Kasi po medyo maalat po yung seasoning natin. Lagyan ko lang po siya ng konti. Okay na po yan. Okay na po ito mga ka-viewers. Medyo gusto ko po yung po medyo merong may sabaw. Pwede na po natin patayin yan. Kung bago pa lang po na napadpad po sa aking YouTube channel, ay huwag niyo po kalimutan na mag-subscribe and click na din po ang notification bell para po updated po kayong lahat sa mga video na aking pong i-upload. Ito na po ang finished product po natin mga ka-viewers. Ang aking pong ulamin po ngayong gabi, ang ating pong chicken ampalaya. To all my subscribers and to all my viewers, maraming salamat po muli sa pagsama. Bye bye po. Kain po tayo.